Hello friends, good morning! Ay naku po, nakadi pala tayo. Good morning, Lilibeth Hong South Korean Salute! I just want to show you the weather in South Korea, friends! After the rainy seasons yesterday. <laughs> Yesterday, how many days? <laughs> Look at that! Did you see that? Oh my gosh! The weather is very beautiful! It 8 plus in the morning. 8 a.m. plus in the morning. Oh my gosh! Binuksan ko yung ano, friends, yung car natin kasi ano, ang ganda ng hangin. Kaya maingay, di ba? Sara natin. Maingay na nga ako eh. Maingay pa yung hangin. <laughs> Look at the weather! Oh my gosh! So beautiful naman, no? I'm driving home, father. Ay, friends, because I going home. <laughs> Kasi ano, hinatid ko yung anak ko kasi nag-alba siya. Nag-work siya. <laughs> Nag-work siya. Meron siyang work 8, ano, 8 plus. Ah, sipag ng mga anak ko, friends, nag-aalba, grabe. Malakas pa kumita kaysa sa akin. <laughs> Alam mo yung mga anak ko, middle school pa lang nag-aalba na. Grabe. Ah, tatlong ano, tatlong Pyunhijom may nag-aalbahan nila. Mga tinda-tindahan ba? 7-Eleven, CU, mga ganun. O, di ba? Hindi na sila nanghihingi sa akin ng pera. O, sila pa nagbibili ng ano, sila pa nagbibili ng mga ulam minsan. <laughs> Sabi niya, "Mother, kahapon bumili ng suutang. Mother, eat suutang." <laughs> Kasi puro na lang kami karne ba? Kasi di ba Chuseok? Handa na tayo para kunwari nandito kayo sa South Korea. <laughs> Oo, bumili ang anak ko ng ano, chuutang. Sarap. Ano yun siya, friends? Isda ba na parang giniling? Oo, karo. Karo. I just want to show you the farmhouse ng South Korea. Sandali ah. Iikot ko ba kayo doon? Hindi, wag na. Kasi I'm going home na eh. Yeah. This is it, father, oh. Friends, oh. Did you see that? That is why my place is very famous because of that, oh. Did you see that? Farmhouse yan ng Chinsansu. Ang sarap ng Chinsansu, oh, friends, oh. Alam niyo ba paano magluto ng Chinsansu? Pakuluan mo lang siya, half cook, tapos lagyan mo siya ng tulkirom, sesame seeds, gochujang ssamjang, dasida, sibuyas bawang. Oh my gosh! Very delicious! Oh, may kasunod tayo eh. May kalaban tayo. Ayan na, ayan, nakita mo yan, farmhouse yan. Nagtatanim sila kahit winter. May kalaban tayo eh. Oh.
Isasama ko talaga kayo sa bahay namin, no? Baka naman ang bahay ko ay matuntun niyo. <laughs> Do you know? Do you know this place is very famous? At saka mayroon kasi doon farmers building, farmers, ano yun? Kanaan Farmers School. Ano siya yung diyan nag-aaral ang mga iba't ibang lahi galing sa iba't ibang bansa. Kaya pag nag-harvest ako ng mu at saka hubak 5 a.m., <laughs> nakikita ko sila, friends, nagja-jogging. Oo. And you are now in my village. <laughs> Did you see that house? That is barangay hall ng mga lola. Diyan naglumiting ang mga lola, no? And nandito yung kumo ko, taga-sul na tinapa. Did you see? This is my husband's farm. <laughs> Did you see that? And dandahan lang tayo. That is beans of my husband. And kutsu. And, oh my God, nandito yung estudyante ko, friends. Naku, mabidyohan natin to. Ah, videohan. Laki-laki na niya, oh, grabe. 한결 안녕! 어디 가?
교회요.
교회 ka? Ay, saan ka man? Ah, 알았어, 알았어. 한결 안녕! Oh my gosh! Very big na kayo! Ay, kasunod pala tayo. Nak na tinapa. Bye-bye!